Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinadeport ng pamahalaan ang one hundred eighty foreign nationals na karamihan ay mga Intsik pabalik sa kanilang bansa. Nagsilbing posas ang cable ties na nakatali sa mga ito at nakasilid naman sa trash bag ang kanilang mga gamit habang nakapila sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Kabilang sila sa mga inaresto sa ni-raid na POGO Hub sa Pasay City noong Oktubre na nadiskubring scam hub at may nakitang prostitution den at torture chambers sa loob ng gusali. Napag-alaman din na walang working visa ang mga nahuling POGO workers kaya idineklara silang undesirable aliens. Dahil sa patong-patong na paglabag, blacklisted na sila sa bansa. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C, ito na ang pinakamalaking deportation ngayong taon. Ibinunyag din ng P A O C C, umabot na sa mahigit fourteen million pesos ang halaga ng ginastos ng pamahalaan mula sa pag-rescue hanggang sa deportation ng mga nahuling POGO workers. Ito ang unang batch ng ipapadeport ng gobyerno at inaasahan na magkakaroon pa sa susunod na linggo. Hinihikayat ng mga mambabatas ng Makabayan bloc ang House of Representatives na imbestigahan ang bilyong-bilyong halaga ng learning equipment na hindi na ipamigay ng Department of Education o DepEd. Sa isang report ng Rappler, nabunyag na hindi pa binabayaran ng DepEd ang warehouse fees sa Transpac dahil sa pagkabigo ng ahensya na mapamigay ang mga item. Ayon sa report, kasalukuyang nakikipagnegosasyon ng DepEd para sa logistics ng pag-recover ng undelivered materials. Giit ni House Deputy Minority Leader Representative France Castro, kailangang imbestigahan ng Kongreso ang dating audit reports ng DepEd para malaman kung ano ang nangyari sa deal ng ahensya sa Transpac. Itinakda ng Department of Tourism ang seven point seven million international arrivals target sa taong twenty twenty-four. Sa isang statement, kinlaro ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco na kahit na mas mababa ang bilang kung ikukumpara noong twenty nineteen na may eight point two million tourist arrivals, ito'y isa pa ring nalalapit na hakbang para ibalik ang turismo sa pre-pandemic levels. Pinangako ni Frasco na magpupursige ang D O T na makamit ang target sa tulong na rin ng iba pang mga ahensya ng gobyerno. Nagpahayag din ng pasasalamat ang kalihim sa lahat ng domestic at foreign tourists na bumisita sa Pilipinas ngayong taon. Una nang sinaad ng D O T na nakamit ng Pilipinas ang four point eight million tourist arrival target sa taong twenty twenty-three noong Nobyembre. Ayon kay Frasco, napakita sa bilang na ito ang posisyon ng turismo bilang isa sa mga haligi ng ekonomiya ng Pilipinas. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.